Mga preemptive evacuation po dyan, mga kabombo, may nagpapatuloy din pong evacuation na isinasagawa dyan sa may Bacolod o Iloilo City at ilan pang mga bayan sa buong probinsya po ng Iloilo. May update po dyan ang Bombo Radyo Iloilo.
Tuloy-tuloy ang isinasagawang evacuation sa Iloilo City at mga bayan sa lalawigan ng Iloilo habang inaasahan na lalakas pa ang hangin at buhos ng ulan ngayong araw dahil sa Bagyong Tino. Ayon sa pinakahuling tala ng Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office, mahigit 2,000 individual ang naapektuhan at nanatili sa mga evacuation center magdamag. Tiniyak din ng mga otoridad na may community kitchen na naghahanda ng pagkain para sa mga evacuees at may mga doktor at nurse ding umiikot upang masuri ang kalusugan ng mga bata, may karamdaman at matatanda. Patuloy ang paalala sa mga naninirahan sa mga baybaying lugar na lumikas upang makaiwas sa disgrasya, lalo't nasa red warning ang buong Western Visayas dahil sa matinding pag-ulan. Suspendido din ngayong araw ang trabaho sa Iloilo City Government at sa lahat ng opisina ng pamahalaan. Naka-red alert status na rin ang Iloilo City Emergency Operations Center bilang tugon sa lumalakas na banta ng bagyo. Samantala, ayon kay Director Raul Fernandez ng Office of the Civil Defense Region 6, nakahanda na rin ang iba't ibang cluster ng Disaster Risk Reduction and Management Office sa buong rehiyon upang matiyak ang kaligtasan ng mga mamamayan. Dagdag pa ng direktor, may nakalaan ng mga food at non-food items na ipamimigay sa mga maaapektuhan ng bagyo. Nakikipag-ugnayan din ang ahensya sa lahat ng local government units para matiyak ang kaligtasan ng mga residente, lalo na sa mga lugar na madalas bahain, sa landslide-prone areas at malapit sa baybayin upang maiwasan ang panganib na dulot ng bagyo.
Right now, nasa red na tayo, no? So nandito na yung mga cluster ano natin, representatives, ang cluster disaster response cluster representatives. Coordinated lahat, prepositioning ng mga food and non-food item, and then SRR team, and yung mga ano natin, eh, no? Yung mga equipment at yung nag-request na rin tayo from DPWH na mag-preposition din sila ng mga heavy equipment.
Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo Gisa Parios. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.